Yun, kay Kuya Cards, dumawi ng, ng dorado. Sa ilalim. Ito yung dorado mga kabisig. Yun. Nakahulog. Nakahulog lang ah. Okay. Guluhin yung pambira-bira mo dyan.
Ha?
Pambira-bira mo.
Oo.
Oh, punta dyan.
Ha?
Punta ng dorado. Baka doon kay Kuya Allen. So, hila-hila niya na. Dalawa, <laughs> dalawa. Dalawa. <laughs> Oh.
Kaya sa'yo pa. Ano?
Dalawa mga kapishing. Nagsabay dito kay Bernie. Yo.
Kanya yan, Brunei. Kanya.
Ito mga kapishing, dali dalawang dorado. Diyan pa, diyan pa, sa ilalim. Bali nagkasabitan sila mga kapishing.
Uli mo nino.
Uy, <laughs> muntik na.
Sarap mo.
Yeah. Ah.
Wala.
Ilalay mo lang, ilalay mo lang.
Dalawa nandyan, dalawa.
Dalawa.
Kuha na yung bira-bira ko.
<laughs>
Sa atin sa atin nakarawa namin, no?
Yung nasa inailan mo, Kal?
Ito.
Yung hila, baka malagot yung sa akin.
Malaki, malaki Barn.
Kuha na yung bira-bira ko.
Nakuha na yung bira-bira niya. Yung bira-bira niya.
Okay, ilis eh.
Kuha ng ano.
So, dali dalawa mga kapising. Nagkasabitan. Uy. <laughs> Tama tayo, tama tayo dito.
Eh, ito magkusa.
Pati na mag-gusto na sila. Sa atin. Ah, ganito kaya tayo sa atin. Yun, ha?
Yan ko talaga mga ganito sa akin, mga
Nakuha na yun, Mark?
Yung.
Nakuha na yung isa?
Di pa.
Ay, pa?
Dalawa pa yan, dalawa pa yan dito eh.
Ha?
Ulo ka lang, ulo, ulo.
Dalawa pa.
No? Ay, dalawa yun?
Oh, dalawa, tagisa sila. Oh, laki.
Punta mo yung sa akin, kunin ko.
Laki kay Bernie.
Bigat na yun.
Hindi, bira-bira ko yan na yun, yung isa, yun.
Ito.
Ito kay kay Kuya Allen, no.
Tanggal na.
Yan. Bali nagkasabitan sila.
Meron din ako yun.
Meron yan sa'yo, Kal.
Kay.
Yung sa'yo, ayan, ayan.
Ay din sa'yo.
Yan sa akin naman.
Ah, pahirapan, pahirapan mga ka-fishing. Gawa na medyo maalon din. Maalon at maagos. Muntik pa tayo nalaglag. Umikot. Sa kabila.
Yan po.
Ito, paikot-ikot. Yun. Sa wakas.
Ito pala.
Dito ka na magbukas baba. Ito maganda.
Ito, maganso ka, maganso.
Di. Eh. <laughs> Eh, hindi niya matanggal ah.
Nalulok.
Nalunok niya.
Tulok niya yung pamain. <laughs> Muntik pa, muntik pa ako nalaglag, buti nakakapit ako. <laughs> Dala, dala sana yung cellphone. <laughs> Buti nakakapit kami yung isa. Ito mga ka-fishing. Ano naman tayong dorado? Ang kabila. Woo! Mga Pilipinas ngayon sa dorado ah.
Ano ba ito?
Ha?
Sumabay.
Dito na, pinakita ni Papa. Ayun, napadawi.
Ha?
Napadawi. Dito na.
Hinila ko nga. Sumabay.
At sa likod si Jeffrey mga kapishing.